So what's up nga guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa Roblox. At syempre maglalaro tayo ng Steal a Brainrot. Uh, ito nga pala. Sa private server nga pala tayo. So ito nga pala yung mga brainrots ko dito. Ibang lulupit. Ha! So dito, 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 dito. Ano? Yung kano kalupit yung mga brainrots ko. Meron pa ako dito yung O G. You know, Los Bominitos, La Instic, La, La Instic Grande, Instic Ralero, Instic Mateo, at Bisonte Jupiter. Ayos ah, yung pangalan no. Pero nga, parang nga lang nabubulol ako. Haha. So, anong gagawin natin dito? So, chechechi.
Ah.
Tripito, pito, pito, no, no, no.
Dito na ano yung pain mo talaga. Nauubos lang yung pain.
Kaya meron pa akong admin commands.
Pinalitan ko ng pain mas malaki. Nakain lang.
Diba? Kaso talaga,
Sumama
hindi ito ito tong Steal a Brainrot. Steal a Brainrot na modded to.
Sarap yung eh. Ano si Palmito Tennis.
Ha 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 ha. Tayo, Steal a Brainrot na modded to.
Oo.
<laughs>
Ayan, tatlo nga yun.
Ano daw nyo?
Naglalaro sa ilalim.
Admin commands. Pero, hindi talaga to totoong Steal a Brainrot. Modded to. Ah! So, mag-i-spawn tayo ng, ano, yung O G. Strawberry Elephant. Yun. You know, oh! Ho, ho! Wow! Ho, ho! Oh, tingnan natin kung magagawa dito yung mga players. Ano meron nga si Craft Machine? Los Bros. Los Tongtongcito. Hmm. Hindi ko muna ikakros yun. Meron na ako Los Bros eh. Eh, ah, so... Ano nga? Ano?
Ay, madalas.
Lero, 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 ano?
Kaya,
Lero, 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 Le. Uh, <laughs> pangit ng pangalan ah. Ano pangalan niya? Hey.
grabe, ang kulit ko po.
Kuya, kailangan mo na ng gano'n.
Promise. Na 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 na.
Sobrang kulit. Nakakabwisit. Mas makulit pa kay Rene.
Na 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 na.
Buwisit na si Rene. Buwisit na.
Ano?
Kulit ka, di ba?
Hindi ah.
Huwag kang kahinayan.
Siguro may nag-aabang sa base nila. Ay, ay, magkala ko na ito. Oh, patay. Wala. You know, yay! Look at Yan.